Yan, magandang umaga na naman po sa atin dito sa Pilipinas. Bago natin po umpisa ng ating video ulit ay mag-subscribe po kayo. So ngayon, pinost ito ngayon sa GMA News, no? Ito atang video na pinost ng GMA ay kuha sa Oriental Mindoro. So, si Governor Humerlito Bonz sa lugar ng Oriental Mindoro, no, pinuna niya itong gawa ng project ng DPWH dahil iisang bakal lang yung kanyang inilagay. Ang tinutukoy mismo ni Governor ay yung Regional Director Engineer Gerald Pacanan. So ngayon, pinaiimbestigahan na, no? Nakakatuwa dahil bilyon-bilyon yung pondo na ipinagkaloob ng gobyerno dito sa proyektong ito ng DPWH. So, iisang bakal lang ito inilagay ng DPWH. So, kung sino man yung mga kontraktor na gumawa dito, no, God bless you dahil sambayanang Pilipino ang nakasalalay sa proyektong ito, no, na kung may mangyaring masama, eh maraming maapektuhan at syempre mas prone sila sa accident during calamity or something na may mga typhoon. So nakakaawa dahil alam nyo, bilyon-bilyon po ang pondo ng gobyerno na ipinagkaloob nila sa proyektong ito, yet tinipid ng DPWH, no? At tignan nyo yung video na to at talagang pati kayo ay madidismaya mismo. Sinimento lang, wala na. At parang madali na to masira. So panoorin po ninyo.
Boss, dinugtong mo yan, oh. Dapat yan, nung kinabit mo, may dowel. Kita mo, kagagawa lang nila, pitak na agad. Kasi sinimento, walang bakal sa gitna. Dinaya, nag-repair na rin lang, dinaya pa.
Ulit, ulit ba na nangyari?
Ayun, kita mo, dapat may dowel yan. Meron bang gumagawa? May gumagawa ba ng slope protection na walang bakal? Nagdugtong tayo, makawang na agad. Bakit? Walang nagdudugtong sa dalawang linya.
Oh.
Gis mo, tama ba? Ikaw ka, kahit hindi ka taga DPWH, kahit ordinaryo kang tao, common sense dictates.
At ilan lamang po yan sa mga nakalap naming impormasyon para sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming Liana Vlogs News YouTube channel. Muli, ako si Angelica de los Santos. Magandang araw.